Kumusta mga boss? D I Y naman tayo mga boss. Tuturuan ko po kayo kung paano ang tamang paggamit ng chain cutter. Ito po ay essential tool na gagamitin mo pang putol ng kadena kapag magpapalit ka ng chain and sprocket ng motor mo. So unang-una mga boss ay luluwagan mo lang yung bolt nito pati na rin itong pang-push ng pin ng kadena. At itatapat mo lang yung bolt ng chain cutter sa pin ng kadena na puputulin mo. Tapos higpitan mo lang mabuti para hindi na makagalaw o maslide itong kadena. So ayan, ipitin lang natin ng malaking bolt ito para malock natin at masecure itong pin na itutulak natin palabas ng kadena. At finally, gagamitin na natin itong pangdiin o pangtulak ng pin para ma-push out na natin ito palabas. So ayan, lumambot na siya mga boss. At unti-unti na siyang natatanggal sa kadena. So ayan, at lumabas na po ang pin, which means putol na po itong kadenang ito mga boss. Then luluwagan na lang natin itong mga bolt para ma-release na natin itong kadena na putol na. So ganun lang po kadali gamitin itong chain cutter mga boss. At paki-follow na lang po ng page ko for more tutorials. Thanks!